네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true. I need you. Baby, 너에게 하고픈 말.
Guys, do you have some water?
Yeah, here.
Arigato gozaimasu. You want some? Yeah. Oh. Hey guys, look at this.
Pinigil ng Korte Suprema ang pagtanggal sa Filipino
na huwag ituloy ang nais ng C H E D na pagtanggal sa Filipino at Panitikan subject.
Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra
Memorandum Order Number twenty na nagtatanggal ng Filipino at Panitikan bilang mga core subject sa kolehiyo.
You know guys, it's okay to remove Filipino subject.
Umiiyak ang inang bayan. Gumising kayo mga kabataan. Hindi ba't kayo ang pag-asa ng bayan? Anong nangyari sa bansang pinalaya kung alipin lamang kayo ng wikang banyaga? Tila inyong kinalimutan ang wikang inyong kinagisnan. Wikang Filipino ay inyong pagkakakilanlan. Hindi Ingles o Hapones ang basihan ng katalinuhan. Kaya't yakapin ninyo ang sarili ninyong wika at pahalagahan. Wika ang siyang nagbubuklod sa bawat isa. Kung kaya't alalahanin ninyo ang mga taong ipinaglaban ang wika na mayroon ka. Wikang Filipino o wikang Ingles, mamili ka.
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas.
Sabi ni Gat Jose Rizal, ang sino mang hindi magmahal sa wika ay higit sa hayop at malansang isda. Nauunawaan?
Piliin mo ang Pilipinas.
Ako.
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 Mahal ko ang wikang Filipino.